Ah, mga guys, nagkuanta, nagbutang ta og lotion para hamis siya kutis. Kana bitaw ang tao kung mag agis-agis sa panit, tangan og lotion. Mao sa niya lotion niya sa semento. Ang branded ani, oh branded ang ngalan ni siya lotion. Island Premium Quality. Ra. Super kinis skin skim coat.
Skin na nakot.
Oo. Kapag mayroon kayo dyan magpa skim coat, uh, tawagan mo lang ito. Uh, at, uh, on call to. Kaya ngayong Lunes, tisa na kasi, tisa na siya. <laughs>
Napisa na Lunes. Kaya hindi na babalik.